What's going on, man? Tagal-tagal na panahon, no? Kamusta ba kayo lahat dyan? Nakarating na ako dito sa yard ngayon at itong mga papel na to, yung report ng 90 days ng ating truck inspection, saka ginawa daw nila yung isang brake chamber. So far, ayos na yung ating truck, no? So, tignan natin yung brake chamber. Yon. Bagong-bago. Dahil yung spring sa loob niyan, eh, wasak na. Last month naman, ito yung pinapalitan ko. Brake chamber na yan, pero ayos na, no? Yan, no? Bagong-bago, man. Ito yung isa, yung luma. And then, pinalitan din yung license plate light. Check natin ang ating langis, syempre. Bagong inspection lang naman to, pero check pa rin natin. Max. Max level, bro. Check natin ngayon ang umaandar, no? Okay naman yung ating water separator, water fuel separator. Okay pa ang washer fluid. Okay ang ating coolant, no? Okay ang ating coolant filter, oil filter. Ayos na. So, tingnan natin ang ating ilaw. Yun. Meron na tayong ilaw dito. Napundi yan eh. Okay na. Lipat ko lang yung gamit ko and then alis na tayo.
You got it. You got it. You got it. You got it. I know sometimes life can be tough, and you feel like you just had enough.
When you're thinking everything is gone wrong, just remember that
Ganda ng kotse ng katabi ko, no? Bumblebee. Kunin ko lang ang aking trailer and larga na tayo, man. So dito ko iniwan yung ating trailer, no? Dahil nandyan yung mga loaded trailers. Ayan na ang ating trailer. 1784. As usual, no? Dapat walang space yan. Tsaka itong handle ay nakapasok. And then the jaws are locked. Ayos na. Ayos naman ang ating mga linya, no? No damage. So, naitaas ko na yung landing gear. Check natin ang ating mga gulong. Turn signals working. Brake lights working. Nakaseal pa rin yan. Walang problema ang ating trailer, kaya alis na tayo. Alas 6 ang appointment. Alas 6 ng gabi. Darating ako doon mga alas 7 na ng gabi. Okay lang. Let's get it on, man! Alis na tayo. Paalis na ako ngayon at maambon na. So, ang nangyari ay pina 90-day inspection ko tong truck natin kahapon, Lunes, no? So, Martes na ngayon. So, nakita niya, merong problema yung isang brake chamber dyan sa passenger side, sa rear. Or driver side, no? Rear. Rear axle brake chamber, eh, pinalitan niya dahil nga broken yung spring sa loob. So, bago ang ating brake chamber. Tsaka yung license plate light, eh, pundido na, kaya pinalitan na rin niya, kaya okay na. After 90 days ulit yung inspection ng truck natin, kaya larga na tayo.
I'm here to cheer you on. Yeah. I want to pick you up from the ground, let you know that I'm always around. 'Cause I know we can make it. Yes, we can make it if we try. Keep on trying. You got it. I believe in you. You got it. I know you got this. You got it. Just keep on trying. You got it. There's been a lot of bumps in the road. Oh yeah. Always carrying that oh so heavy load. When you feel like there's too much on your plate, just call On me, and I'll help you carry some of that weight. Yeah. I want to make you understand, let you know that there's always a helping hand. 'Cause I know we can make it. Yeah, we can make it if we try. Yes, we can make it if we try. Keep on a trying. You got it. You're gonna make it. You got it. I believe in you. You got it. Trying. Keep on trying.
Tagal-tagal na panahon, no? Kamusta ba kayong lahat dyan? Medyo naging busy ako sa mga bagay-bagay kaya pasensya na kayo kung ngayon lang ako nakapag-video ulit. Nandito ako ngayon sa isang truck stop, no? Love's Truck Stop. Eh, nagpapahinga lang ako dito. Mamaya-maya, alis na ako. Pero bago ang lahat, kain muna ako. So, kakain ako ng gulay ngayon. Yan. So, ito ang truck stop, no? Kakaligo ko lang dito, nagkarga ako ng fuel and magtatanghalian na ako. Welcome back sa ating lahat, man. Kain na tayo. Kain tayo ng kanin, pakbet, tsaka fried chicken. In the name of the Father, and of the Son, and the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and these thy gifts, which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Let's go, man. First bite. Cheers. Okra sa kakanin. Uy. Okra tsaka kanin, no? Wow. Tamis. Napakasarap ng pakbet. Chicken, kalabasa sa kakanin. Sitaw. Sarap. Ito namang fried chicken, tirahin natin. Fried chicken, okra sa kamatis. Wow. Sarap. Ampalaya sa kakanin. The best. The best.
Talong saka ampalaya. Napakasarap. Sarap. The best. Woo! Ba talagang gulay pag pinagsama-samang lutuin? Kagaya ng pakbet. Talagang yung lasa niya, yung tamis niya. Sarap. Napakasarap. <laughs> Wala nang gulay, ubos na. <laughs> Ubos na yung gulay. Merong konting-konti na lang. Yan. <laughs> Napakasarap ng pakbet.
Napakasarap, man. Napakasarap ng gulay saka yung manok. Pritong manok. Actually, yung katerno talaga ng pakbet ay pinritong galunggong. Yun ang masarap. Yun ang panalo. Yun nga lang, dahil nga ayoko mag-microwave ng isda dito sa truck, eh pritong manok na lang yung binaon ko. Sarap, man! So ayan, no? Tapos na ako kumain. At medyo maingay dito sa paligid dahil yung mga truck na katabi natin ay naka-idle. Idle pa more! Woo! Grabe, sobrang nabusog ako doon. Dami kong nakain, man. Ah, thank you, Lord. Dito ko lang muna tatapusin tong video na to. So, syempre sa buong pamilya ko, sa mga kaibigan ko, at ikaw na bago kong kaibigan, salamat sa panonood at sa oras mo, man. Mag-ingat ka palagi and I'll see you on the back haul. Peace!